Ingay-ingay mo naman eh.
Hindi tanta ko.
Nood-nood ako, ingay-ingay mo eh.
Hindi. Bati nang.
Bati tayo?
Hmm.
Ingay mo kaya, hindi ko naririnig yung pinapanood ko eh.
Salamat ayo.
Tingin mo?
Kanta ko eh.
Kanta ikaw?
Hmm.
Nood ako eh.
Eh, sige na, tanta ko.
O sige na, kanta ka na.
Mama to ayo. Aka ayo. Yato yo.
Ano bang kinakanta mo? Ay, <laughs> ay, ay, ay. Ano kinakanta mo?
Mama to ayo. Awaka ayo. Kakobe.
At pagka matanaw ninyo, ang tunay na.
Ganto yun. Ganto yun. Kaya, kaya ko. Ganto yun.
<laughs> Tao po, nandito po ba kayo sa loob ng... Di mo alam eh. Di mo alam?
Opo.
O mangaroling ka na lang.
Hmm. Daya ang buso sa buhay, tula ihina, pero si araw.
<laughs> Galing mo naman, sabi ko, caroling, nagbayang magiliw ka.
Oo na.
O ano pa, ano pa?
Hawin, adoin.
Ano yun?
Hawinin, odoin.
Asan pala si Daddy?
Lasing ni Daddy, namara.
Lasing na. Inom alak?
Hmm.
Di ba bawal inom alak?
Hindi ako'y galit.
Hindi ka galit?
Hmm, bete sa gamot.
Eh, di ba bawal si Daddy inom alak?
May bete.
Sino kasama niya inom?
Ika si Gak.
Sino pa?
Ika si Igay.
Sino pa?
Ika si Tito Dennis.
Inom silang alak.
Opo.
Sabihin mo, bawal inom alak.
Hmm? Sige na, miss.
Bawal.
Hmm?
Lasing na naman si Daddy niyan. Gusto mo lasing si Daddy? Aray ko.
<laughs>
Gusto mo ba lasing si Daddy?
Hindi.
O sabihin mo, Daddy, tama na. Bukas naman.
Bukas naman.
O sabihin mo, wag na inom alak, galit si Mami.
Eh, gusto ko eh. Mm, kasi Daddy alak eh.
Ayaw ako, ayaw ko.
Ayaw mo alak mo?
Ayaw ko po. Opo.
Alak kikay. Sama kay Jack Jack.
Sabi mo. Sabi mo kay Daddy, Daddy, bawal daw inom alak, galit si Mami.
Direct Mami, ayaw mo alak?
Opo. Oo, mahulog ka. Ay, ay. Mahulog ikaw. Alam mo yung mga bes.
Hello, Bes. Saan ano, Bes?
Kamusta ka na, bes? Ano?
Huh?
Kamusta ka na, bes?
Ano?
Sabi mo, Merry Christmas.
Merry Christmas, Bes.
O, mga ruling ka muna. We wish you.
We wish to a Merry Christmas. We wish to Halloween, Halloween.
No Halloween, Halloween. Tapos na yung Halloween. Pasko na.
Halloween, Halloween.
Sabi mo, thank you.
Thank you, thank you. Abaya, abaya.
Nge. <laughs>
<laughs>